Ang ganda nito. Ganda. Ang ganda. Eight. Nini, nandito na yung pajama ko ah. <laughs> Na-liquidate na. Magkano na lang?
Ito, Calvin Klein.
11.
$11 na.
Eh, ano naman yan? Ano bang tawag dyan?
Made in Bangladesh. Walang ano na eh. Walang, hindi kami mga tatak.
Ganda.
Buffalo. Ay, mura nga siya.
Kano? Ang dami, oh. Tsaka, mga pants. Daming pants. Ang dami. Mga mura na lang dito. Mga mura na lang. Pati mga gamit pala.
Ang dami gamit na.
Pati gamit, ano?
Opo, lahat.
Ano to ah? Pang-spa. Pang-spa ba yan?
Opo, Nay. Mga magkano naman yan, Nay?
Ay,
Mga 17 ganyan. Ito na may mga sapatos din sila eh.
17. Ay, oo nga. Pati mga sapatos.
May Skechers din sila. Mga ganun din ang presyo. Akala ko naman.
Step in.
37.
9 lang to.
Ano yung tatak niya, Nay? Pero mukhang ano, Nay. Kenzie. Use na siya.
Gamit na.
Opo.